Ayan, mas lalong lumakas yung uh, usok ko. Grabe. Lalong lumakas yung usok. Grabe bombero, grabe kadaghan kaya dami. Grabe bombero. Grabe, mas lumakas ang usok oh. Yung araw, kung makita mo yung araw, oh, natakpan na. Wala, ni kusog na gyud ang usok pa. Kusog ang usok. Ito yung dahilan ng sunog na yan. Malapit lang to dito sa ano, Burgos, Zamora, Lucena, Libertad, Mercury Drug, McDo. Doon sa Masagana City Mall. Patay, puntahan ko ngayon Masagana.